Panalangin para sa Pilipinas. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan, maraming salamat po sa biyayang ibinubuhos ninyo sa aming bayan. Ang ganda ng kalikasan, ang yaman ng kultura, at ang tibay ng aming pananampalataya. Panginoon, sa gitna ng mga pagsubok, kaguluhan, kahirapan, at katiwalian, kami po'y humihingi ng inyong gabay at awa. Hipuin ninyo ang puso ng bawat Pilipino upang mamuhay ng may paggalang sa isa't isa, may malasakit sa kapwa, at may takot sa inyo. Pagpalain ninyo ang aming mga pinuno. Bigyan ninyo sila ng karunungan, katapatan, at malasakit, upang tunay silang maglingkod para sa ikabubuti ng bayan. Basbasan ninyo ang aming mga manggagawa, magsasaka, guro, sundalo, at lahat ng nagtatrabaho para sa kinabukasan ng Pilipinas. Panginoon, naway manaig ang kapayapaan, ang katarungan, at ang pagkakaisa sa aming bansa. Ina ng Bayan, mahal na Birheng Maria, ipanalangin mo kami sa iyong anak na si Jesus, at ilapit mo kami sa kanyang dakilang pag-ibig. Ito po ang aming panalangin. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.